Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Abril 10, 2025. Sa araw na ito, Abril 10, isang masinsinang pakiramdam ng pagninilay ang bumabalot sa iyong espiritu, mahal na Sagittarius. Habang ang araw ay unti-unting sumisikat at ang liwanag nito ay unti-unting yumayakap sa kalawakan, unti-unti mo ring mararamdaman ang paanyaya ng kalikasan at ng universo na lumalim pa sa sarili mong damdamin at kaisipan. Ang enerhiya na bumabalot ngayon ay tila isang banayad na simoy ng hangin na kumakatok sa iyong puso, iniimbitahan kang tahakin ang landas ng introspeksyon at pagkaunawa sa sariling kaluluwa. Ang mga damdamin at iniisip mo ay tila mga bituin sa gabi, kumikislap, ngunit hindi laging malinaw ang direksyon. Sa ganitong panahon, mahalaga na kilalanin ang mga maliliit na pag-uusap na isinasagawa mo sa iyong sarili. Sa bawat tanong na hindi pa nasasagot, may pagkakataon para sa mas malalim na pagkaunawa. Ang mga alon ng iyong iniisip ngayon ay tila may kahulugan na nagsusumamo sa iyo upang maglaan ng oras at pagninilay. Sa kabila ng lahat ng ginagawa mong aktibidad, hindi mo maiwasang makaramdam ng isang tahimik na boses sa iyong loob na nag-uudyok sa iyo na huminto, magpahinga, at suriin ang iyong mga hakbang. Sa kabila ng iyong maligaya at masiglang personalidad, may pagkakataon na natatabunan ang mga mas malalim na damdamin na nais mong maramdaman. Minsan, ang mga simpleng sandali ng pagninilay ay nagiging gabay sa mga katanungang hindi mo akalain na may sagot. Hindi mo kailangang magmadali. Ang unti-unting paglalahad ng mga sagot sa iyong mga katanungan ay natural na darating, at darating din ang tamang panahon upang magpatuloy sa susunod na hakbang. Maaaring mapansin mong mas naakit ka ngayon sa mga makabuluhang talakayan, mga usaping pilosopikal na nagbibigay ng kulay at lalim sa iyong araw. Dito mo muling maipapamalas ang iyong likas na sigla sa pakikipag-usap, ang iyong hilig sa paghahanap ng katotohanan, at ang pagnanais mong mas maintindihan ang mundo at ang mga taong nakapaligid sa iyo. Ang mga ito ay mga pagkakataon na nagbibigay daan para mapag-isipan mo ang iyong lugar sa mundo. Ang mga ideya at pananaw mo ay hindi lamang para sa sarili mo, kundi nagiging inspirasyon din sa mga tao sa paligid mo. Ngunit habang nagniningning ang iyong pagnanais na magbahagi ng pananaw at karunungan, alalahanin din na may kahalagahan ang katahimikan. Minsan, sa katahimikan natin naririnig ang boses ng puso. Kaya't sa gitna ng sigla, pagmasdan din ang sarili mong damdamin, ang mga takot, mga pag-aalinlangan, at mga hinanakit na maaaring pilit mong ikinukubli.
Ang tunay na kalakasan ay hindi lamang nasusukat sa dami ng ating naibabahagi sa iba, kundi sa lalim ng ating pagkaunawa sa sarili. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, mahalaga na kilalanin ang epekto ng mga damdaming tulad ng lungkot o pagkalito sa iyong mga kilos at desisyon. Ang mga damdaming ito ay hindi mo kaaway. Sa halip, sila ay tagapagdala ng mahalagang mensahe mula sa iyong puso. Baka ito na ang tamang oras upang lumayo muna sa ingay ng mundo at pakinggan ang tunay mong nais, ang mga pangarap na pilit mong isinasantabi, ang mga ideya na palagi mong iniisip ngunit hindi mo pa nasisimulan, at ang mga tinig sa loob mo na matagal nang nananabik marinig. Huwag matakot na umupo sa katahimikan, dahil doon nagkakaroon ng puwang ang mga kasagutan na matagal mo nang hinahanap. Sa ganitong mga sandali, natututo tayong yakapin ang ating mga kahinaan at tingnan ito bilang mga hakbang na magdadala sa atin patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Ito rin ay panahon upang muling pag-isipan ang iyong nakaraan, ang mga desisyong iyong ginawa, ang mga relasyong binuo at winakasan, at ang mga aral na nakapaloob sa bawat karanasang iyon. Sa pagbabalik tanaw, hindi mo kailangang magsisi, bagkus ay kilalanin ang bawat yugto ng iyong buhay bilang bahagi ng iyong paglago. Ang mga pagkakataon na sa tingin mo ay naging mahirap, ay nagbukas pala sa iyo ng mga bagong pananaw at kalakasan. Sa bawat pagkakamali ay may nakatagong biyaya, at sa bawat pagsubok ay may kasamang lakas na hindi mo akalaing taglay mo. Hayaan mong ang pagninilay na ito ay magsilbing tulay patungo sa mas matibay at mas malinaw na direksyon sa hinaharap. Ang buhay ay hindi laging tuwid, ngunit sa bawat liko ay may bagong tanawin, bagong aral, at bagong simula. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, natututo kang tanggapin ang iyong sarili at ang mga pagkakataon na dumating at darating pa. Sa iyong pagdaan sa araw na ito, napakahalaga na hindi mo hayaang ang pagdududa sa sarili ang maging hadlang sa iyong liwanag. May mga sandaling mararamdaman mong hindi sapat ang iyong kaalaman, ang iyong kakayahan, o ang iyong presensya, ngunit tandaan, ikaw ay nilikha na may layunin. Ang iyong pananaw sa buhay, ang iyong kakaibang paraan ng pag-isip, at ang init ng iyong puso ay mga regalong makapangyarihan. Sa halip na itago ang iyong sarili, ipakita ito. Huwag mong hayaan na ang mga lumipas na pagkabigo o negatibong opinyon ng iba ang magdikta kung sino ka. Ikaw ang tanging may karapatang bumuo ng sarili mong pagkatao. Ngayong araw, subukan mong ipagpatuloy ang mga gawaing nagpapasaya sa iyo. Maaaring ito ay ang pagsusulat ng journal, paglalakad ng mag-isa sa ilalim ng araw, pagtugtog ng instrumento, o simpleng pagmumuni-muni habang nakikinig sa musika. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsasaayos ng iyong personal na espasyo, isang malinis na kwarto, maayos na mesa, o kahit ang paglalagay ng bulaklak sa sulok ng iyong bahay. Ang simpleng pag-aayos na ito ay makakatulong upang linisin din ang iyong isipan at damdamin.
Ang maswerteng kulay mo ngayon ay berde, simbolo ng balanse, pagpapagaling, at panibagong simula. Ang maswerteng numero mo ay 3, 7, at 11. Isulat mo ito sa isang papel at ilagay sa ilalim ng iyong unan bilang paalala ng mga biyayang paparating. Sa pagtatapos ng araw na ito, hayaang ang pasasalamat ay maging liwanag na gabay mo sa gabi. Pasalamatan mo ang mga taong patuloy na nagmamahal sa iyo, ang mga pangyayaring nagturo sa iyo ng tapang, at ang sarili mong katatagan na nagpapatuloy sa kabila ng lahat. Walang pangyayari sa araw na ito na maliit o walang halaga, lahat ay bahagi ng mas malaking kwento na ikaw mismo ang nagsusulat. Ang mahalaga ay patuloy mong piliin ang sarili mong kaligayahan, kapayapaan, at paglago. Huwag matakot na magpahinga, magnilay, at magsimula muli bukas ng mas buo ang loob. Panghuli, tandaan mong hindi ka nag-iisa. Kahit sa mga sandaling tila walang nakakakita sa iyong pagsusumikap, may mga puwersang nakapaligid sa iyo na tahimik na gumagabay. Patuloy kang magtiwala sa proseso ng buhay. Ang bawat hakbang, mabagal man o mabilis, ay mahalaga. Ang tunay na layunin ay hindi lamang makarating sa dulo, kundi maramdaman ang biyaya ng bawat sandali. Kaya ngayong Abril 10, tanggapin mo ang iyong sarili ng buo, pakinggan mo ang tibok ng iyong puso, at hayaan mong ang araw na ito ay maging paalala ng iyong kahalagahan sa mundong ito. Maging mapagmalasakit, magpatawad sa sarili, at huwag kalimutang ngumiti. Ang buhay ay patuloy na umaagos, at sa agos na iyon, naroon ka, patuloy na lumalalim, patuloy na tumatapang, at patuloy na lumiliwanag. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.